Nababatid natin na ang wika ay dinamiko. Sumasabay ito sa pag-ikot ng mundo na sumasang-ayon sa pangangailangan ng lipunan at sitwasyong pangwika. Isang halimbawa nito ang mga bagong leksikon na ginagamit sa kasalukuyan, lalo na ng mga kabataan. Ngunit, paano nga ba matitiyak ang wastong paggamit ng mga kabataan kung ang pag-uusapan ay ang tamang panahon o lugar ng paggamit ng mga bagong leksikon? Maalab na wika at magandang araw! Nakatutuwa dahil nandirito kayong lahat at nakatutok para makinig at matuto ng panibagong aralin dito sa classroom ni Sir Billy. Medyo mahaba ang inyong panonood, pero maniwala ka, sulit ang oras mo rito, pangako. Simulan na natin ang ating talakayan upang mabigyang pansin ang mga makabagong leksikon. Higit, kung paano nga ba nabuo ang mga ito na tinatawag na kayarian ng makabagong leksikon. Alam mo ba kung ano ang leksikon? Ang leksikon ay kilala rin sa tawag na bokabularyo ng wika. Ito ay tumutukoy sa mga salita na ginagamit ng isang wika ng mananalita nito. Kung bibigyan natin ng karagdagang kahulugan, maaari mong isulat sa iyong papel na ang leksikon ay maiuugnay rin sa iba't ibang paraan ng pagkakabuo ng salita. Ang mga ito ay pinag-isipang mabuti para sa kapakanan ng mga taong gagamit ito sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Naisulat mo ba? Bokabularyo ng wika, wikang ginagamit ng mananalita nito, paraan ng pagkakabuo ng salita. Yan! Ganyan magsulat ng notes. Kunin mo ang mahalagang salita na mas madaling makakapagpaalala sa iyo ng mga aralin. At heto nga! Alam mo ba na mayroong partikular na mga tao o grupo na gumagamit ng mga makabagong leksikon? At walang dudang kilalang kilala niyo kung sino ang mga taong karaniwang gumagamit nito. Ang mga millennial, ang mga Gen Z, at ang mga bakla. Ayos! Umuusad tayo, no? Pero ayaw ko sanang lumipat nang walang closure. Kailangan natin ng closure para naman sure na sure na naiintindihan natin ang ating napag-uusapan.
Nasa harap ninyo ngayon ang isang talata na medyo kulang ang diwa dahil sa mga nawawalang salita. At dahil buong-buo na ang tiwala ko sa inyo, punan natin ang mga patlang ng tamang salita na kukumpleto sa talata. Ang patlang ay kilala rin sa tawag na patlang ng wika. Ito ay tumutukoy sa mga salita na ginagamit ng isang wika ng patlang nito. Maiuugnay rin ito sa iba't ibang paraan ng patlang ng mga salita. Ang mga ito ay pinag-isipang mabuti para sa kapakanan ng mga taong gagamit ito sa pang-araw-araw nilang patlang. Ang karaniwang gumagamit ng mga salitang ito ay ang mga patlang, patlang, at patlang. Napakabilis sumagot ah! Para makamove on na tayo, tingnan natin kung pareho tayo ng kasagutan. Ang leksikon ay kilala rin sa tawag na bokabularyo ng wika. Ito ay tumutukoy sa mga salita na ginagamit ng isang wika ng mananalita nito. Maiuugnay rin ito sa iba't ibang paraan ng pagkakabuo ng mga salita. Ang mga ito ay pinag-isipang mabuti para sa kapakanan ng mga taong gagamit nito sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Ang karaniwang gumagamit ng mga salitang ito ay ang mga millennial, Gen Z, at mga bakla. Ngayong nagkaroon na tayo ng closure at nakamove on na kayo, este tayo, talakayin na natin ang kayarian ng mga bagong leksikon. Ang kayarian ng salita o makabagong leksikon ay tumutukoy sa kung paano nabuo ang mga salita. May apat na kayarian ng salita: ang payak, may lapi, iniulit, at tambalang salita. Una, ang payak. Masasabing payak ang isang salita kung ito ay salitang ugat lamang at walang dagdag na panlapi, hindi iniulit, o walang katambal na salita. Halimbawa, Kerry, Gedli, Arat, Tea, Extra, at Chorba. Ikalawa, ang may lapi. Ito ang mga salitang ugat na may karagdagan na panlapi. Ang panlapi ay maaaring matagpuan sa unahan, gitna, o sa hulihan ng isang salita. Halimbawa, pawo, pabebe, binuking, sinokot, walwalan, at emehin.
Ikatlo, ang inuulit. Ang mga salita ay mabubuo sa pamamagitan ng pag-uulit ng salitang ugat o isa o higit pang pantig nito. Halimbawa, boborlog, bababush, habay na habay, syalang-syala, eme-eme, at bortang-borta. Pang-apat, ang salitang tambalan. Ito ang pagsasama ng dalawang magkaibang salita upang makabuo ng isang salita na may ibang pakahulugan sa pinanggalingang mga salitang ugat. Halimbawa, Shot Puno, for the person, dog show, galawang breezy, friendzoned, at beast mode. Kumusta? Natuklasan mo bang nagagamit mo na talaga ang makabagong leksikon sa mga simpleng usapan? Sige, sige. Balikan na natin ng paunti-unti ang mga detalyeng nabanggit sa ating aralin bago pa natin mapag-usapan ang mga ito ng mas malalim. Kaya mo kayang magbigay ng kasagutan ng sumusunod na mga pahayag? Ang unang bilang. Ito ay tumutukoy sa kung paano nabuo ang mga salita. Tama! Kayarian ng salita. Ikalawang bilang. Ito ang mga salitang ugat na may karagdagang panlapi. Oo, salitang may lapi. Ikatlong bilang. Ito ang pagsasama ng dalawang magkaibang salita upang makabuo ng isang salita na may ibang pakahulugan sa pinanggalingang mga salitang ugat. Tumpak! Tambalang salita. Ikaapat na bilang. Ito ang mga salita na salitang ugat lamang at walang dagdag na panlapi, hindi inuulit, o walang katambal na salita. Magaling! Payak na salita. Panlimang bilang. Anong kayarian ng salita ang kinabibilangan ng mga salitang boborlog, eme-eme, at habay na habay? Tama! Salitang inuulit. Ang araling ito ay nagturo sa atin ng kaalamang pumapatungkol sa makabagong leksikon at ang kayarian ng makabagong leksikon na sana ay ating natutuhan. Ano kaya ang kahalagahan ng kaalaman sa mga bagong leksikon? Oo, mahalagang magkaroon ng kaalaman patungkol sa nagsusulputang mga bagong leksikon sa kasalukuyan para mabatid natin ang mga kahulugan nito. Sa pamamagitan ng ating kabatiran, malalaman natin ang wastong lugar at panahon para magamit ang mga ito.
Bakit naman kinakailangan magkaroon ng kaalaman sa kayarian ng makabagong leksikon? Ito, magandang tanong ito ha. Oo, makatutulong ang kaalaman sa kayarian ng makabagong leksikon upang malinang ang ating kasanayan sa paggamit ng angkop na salita na makapagdudulot ng kalinawan at kahusayan sa pagsulat at pakikipagtalastasan. Mahusay! Mabuhay ka! Yehey! Nakatapos naman tayo ng panibagong aralin. Namalayan mo ba ang oras? Hindi, di ba? Kasi nag-enjoy ka at natuto. Yan ang sikreto. Teka muna! Oops! Iiwanan kita ng isang gawain para naman hindi mo ako mamiss. Sige na! Walang halong biro. Ito talaga yun ha! May kasunduan tayo. Sa isang buong papel, magsulat ka ng isang talata na gumagamit ng makabagong leksikon na sasagot sa alinman sa katanungang ito. Ano ang kaya mong gawin para sa pamilya mo? Gugustuhin mo bang makita ang iyong sarili sa hinaharap? Mamili ka lamang ng isa at sagutin mo ng buong husay ha? Paano? Hanggang sa susunod nating pagkikita, makinig at makiisa sa ating mga aralin. Dito sa classroom ni Sir Billy, upang ang iyong pagkatuto ay hindi lang pansarili, kundi maibabahagi mo rin sa iba. At iyan na nga ang ating tampok na kaalaman na handog sa inyo. Huwag mabahala sapagkat sama-sama tayong matututo at uunawa ng mga araling may kaugnayan sa makabagong leksikon. Tandaan, sa wikang Filipino, mararating mo ang mundo.